Hello guys! Ayan, <laughs> kumusta kayong lahat? So ako na naman ito, si Nathaniel, at sa video ito, pag-uusapan natin yung mga iba't ibang mga personalities or attitude or character or ng mga guro dito sa Spain, no? Marami na rin akong mga naging katrabaho ng mga teacher at talagang walang magkatulad. Kumbaga, everyone is unique. Meron silang sari-sariling teaching approach and character. So pag-uusapan natin yan. So siguro ano, I have been working or I work with more than 10 teachers and lahat sila is iba-iba eh. So hindi mo talaga pwedeng ma-generalize yung mga teachers dito sa Spain. So sa mga future language assistants or mga teachers dito sa Spain, hindi lang dito sa Madrid, isi-share ko itong mga experience ko na to para magkaroon kayo ng idea kung paano kayo mag-adjust or how to work with them, okay? With professionalism, of course. Kasi we are representing the Philippines. <laughs> Ayan. So, saan nga ba ako mag start? Siguro yung sa pinaka-first ko na teacher. So, yung first kong teacher, naging lucky ako doon kasi ako lang yung mag-isang language assistant, maliit kasi yung school. So, hinandle ko lahat ng primary levels, grade 1 hanggang grade 6. So, paano nga ba yung personality niya? She's a mother of two. So, yung kanyang personality is very, anong tawag nito? Very mommy. <laughs> Yung kanyang personality, sobrang bait niya. Lagi akong ginagabayan all throughout. Hindi lang actually dun sa inside the classroom, even outside the classroom. In fact, tumira ako doon sa bahay nila for my first two nights here in Spain. So, ayun, na-meet ko yung kanyang family, yung two daughters niya, and even the husband. So, sobrang bait niya. Mabait siya. So, that's why siguro mas gusto ko or prefer ko yung mga tao sa pueblo, yung mga small towns dito sa Spain kasi sobrang bait niya talaga. So, very open siya, straightforward din. Kung halimbawa nagkakamali ka, talagang sinasabi niya, "Oh, dapat ganito ang gawin mo." Gina-guide ka niya, no? Hindi lang yung, well, actually sa English, hindi sila masyadong, hindi ka pinapansin siguro, no? Kasi feel ko nandun na yung trust and confident nila na kaya mong to impart and to teach the students in English. Ayun. So, Nasasabi niya kung ano yung, ang tawag nito, yung mga strengths mo. Sobrang inoobserbahan ka nila, no? <laughs> Parang first week pa lang talagang inoobserbahan ka nila. So yun yun, very motherly. Gustong-gusto ko siya na madali, madali siya actually ka-work. Yun yung pinaka-first ko. And then, yung pangalawa kong teacher is bata pa, single, and gusto ko siya kasi yung kanyang approach sa school was very digital. Yung na-appreciate ko. Siguro hindi ko lang alam yung mga medyo may edad na ng mga teacher dito kasi parang hindi sila, parang out of the digital world sila. So yun yung gusto ko sa kanya. Gumagamit siya ng mga iba't ibang techniques kung paano magturo inside the class. Like yung flickers. Kung alam niyo yung Flickr, yun siguro yung nagustuhan ko sa kanya. So, meron mga code, QR code ganyan, and then may, for example, question for everyone inside the classroom, and then i-raise lang yung QR code, tapos makukuha na lahat yung mga answers ng mga bata. And meron din siyang ginagamit, Genially, alam niyo ba yon? So yung Genially, naglalagay siya ng mga topics doon, nagpapa-review siya, meron mga exams din doon. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. And madali din siyang ka-work. So far, hindi, wala akong naging problema sa kanya. Yung isang teacher, yung pangatlo kong teacher is, she's a mother of two din. So, parang hindi ko siya masyadong nagustuhan kasi parang nung first day pa lang, sabi niya dun sa mga estudyante, "I am the best teacher," ganyan-ganyan siya. So, parang sa akin kasi, parang hindi maganda yung impression ko, no? Sabihin mo, "I am the best teacher." Well, in fact, kung i-compare ko siya sa ibang teacher, parang hindi naman, no? Parang ganun. Pero siguro, ang tawag nito, ganun lang siguro yung kanyang way or approach para ma-build yung trust ng mga estudyante sa kanya. Ayan. Yung pang-apat kong teacher, actually pala-absent siya. <laughs> Pero hindi naman yung justifiable naman. Lagi siyang nasa doctor hospital. So, hindi ko siya nakilala masyado. Ayun. And then yung sumunod is teacher and part-time actress, parang ganyan. Magaling din siya. Ang nagustuhan ko sa kanya is like, they, well, sa primary kasi ganito yun eh. They are using their parts of the body to teach new vocabulary sa mga estudyante, no? Yun ata yung approach or technique sa mga young learners, especially yung mga grade 1, 2, 3. Kailangan ng ano, movement, kumbaga locomotor, no? So, Ano ba? Nandun na nga yung trust. Siguro, actually hindi ko siya din masyadong feel kasi wala, although wala naman ako naging problema sa kanya, no? Hindi lang siya good para sa akin. Siguro kasi meron ako mga ibang mga naging teacher dati na talaga magagaling, no? And then yung next teacher ko is, she's good. She's very punctual. Panglima ko na ata tong teacher or anim. Very punctual siya. For example, kung 9 o'clock yung start ng class, dapat 9 o'clock, nagpapa-spelling na kami. Pag dumating yung bata ng 9:05 or 9:10, kung ano yung na-miss niya, sorry, pero wala nang, ang tawag nito, wala nang chance. Ganun. Very strict. Nagustuhan niya ako actually kasi parang hindi maganda yung experience niya sa mga previous na mga language assistant. So ano bang gusto ko sa kanya? She's young and she's also digital. Kung halimbawa na may nagawa kang something na mali, adon, very open. Pero sila naman, halos lahat ng mga naging co-teachers ko, they don't talk to you in front of the class or in front of the student. Minsan, hindi naman sa hinahatak, like, kakausapin ka outside of the classroom, okay, hindi ko nagustuhan tong ganyan, ganyan. And very supportive siya kasi one time parang nagkaroon ng aksidente dun sa class. And parang, well, hindi naman talaga ako yun. <laughs> Yung isang estudyante kasi dumugo yung ilong niya. So, she's supportive na ako sa'yo. Ay, it's just an accident, accident, parang ganyan. So, she's very supportive, okay? And then yung next, another teacher ko naman is a mother of three. Itong teacher na to is very lutang. Hindi siya organized na parang, okay, ano na ba yung topic natin? Parang, kasi di ba may English, tapos may natural science. Minsan pinag-interchange na yung dalawang subject na yon. Hindi ko siya nagustuhan kasi parang feel ko na hindi masyadong naiintindihan yung mga bata kung ano yung gusto niyang i-explain kasi parang wala siyang plan. Ang gusto ko yung mga teacher na parang, okay, ahead of the class, dapat meron nang naka-prepared, no? Alam na niya kung anong gagawin niya from the first 5 minutes to the next 5 minutes and then the end of the class, dapat ganon. Siya, wala eh, parang, although naintindihan ko na, parang siyang ano, sleepy all the time na teacher, ganon. Palagi siyang nag-ask ng help, like, i-check mo nga to, ganyan, ganyan. Although hindi naman trabaho ng language assistant ang mag-check ng mga papers, lalo na yung mga exams ng mga bata, no? Okay, eto yung model, gayahin mo to, or, ayan, i-check mo siya. Hindi ko siya masyadong bet, to be honest. Meron pa akong isang teacher naman. Yung isa naman, very formal siya, no? Tapos, madalang siya mag-smile, ganyan. Very formal kasi parang, well, Okay na yun. <laughs> Very formal lang siya, hindi siya masyado, pero mabait naman siya. Tapos, ano pa ba? Pero magaling siya magturo. Siguro yun yung way niya para makuha yung authority or para magkaroon ng authority inside the class. Okay? And then, sino pa ba yung mga naging teacher ko dati? Tatlo, apat. Yung isa naman very cool. Yeah, para siyang ano, rockista. Okay siya. Kasi, nandun na yung trust. Yan. Siguro kasi pag nagkaroon ka ng hindi magandang experience with your previous language assistants, tapos dumating ka, tapos you do your good job, no? Okay sa kanila yung ganun. Ano pa ba? And then next teacher tayo. Eto, yung next teacher ko is very, gusto niya yung parang mag-isa lang siya sa classroom. Although, may ipapagawa siya sa'yo, pero parang mas komportable siya na mag-isa lang siya. So, ang ginagawa niya sa akin, lagi ako nasa labas, like mga 50% of the whole school year. Nandun ako sa labas, tapos kinakausap ko lang yung mga bata. Although gusto ko rin siya kasi hindi siya masyadong stricto and then hindi niya sinasabi sa akin kung, oh, dapat ganito yung gawin mo, yung mga questions sa speaking, kasi yung nilalabas ko yung mga bata for speaking, no? Meron kasi silang ano, Cambridge exam, so okay din lang naman sa akin yun. Pero at the same time, parang hindi ko na nakita yung kanyang approach or kung paano siya magturo sa mga bata kasi lagi akong nasa outside. Na-weirdohan din ako at that time kasi first time ko yun. Parang okay, lumabas ka sa mga bata and then mag-speaking lang doon. So hindi ko siya na nakikita. Etong teacher pala na to, hate na hate niya ang gumamit ng books. So, wala siyang sinusunod kung ano yung feel niya mas importante sa mga bata, yun yung kanyang tinuturo. Okay? And then, pero very chill siya. Okay din lang naman sa akin, ganun. Kaso nga lang, gusto ko din sana yung nandun ako sa loob para makita ko yung mga development ng mga bata, ganyan. Ano pa ba? Yung isa ko namang teacher, ito sa akin is like one of the best teachers kasi yung kanyang approach is very different. Nagturo kasi siya dati sa United States. So feel ko yung approach dun sa US nadala niya dito. Actually, parang medyo <laughs> kinalimutan niya yung pagiging Espanyola niya. So, gusto ko siya kasi kahit na hindi siya sumusunod sa mga libro, iba yung kanyang atake. Parang ang importante sa kanya is for the students to learn how to speak, which is hindi ko masyadong nakita yun sa mga previous teachers ko. So, yung kanyang mga approach, like yung nagpo-form yung circle ng mga bata, meron siyang mga bola, tinuturo, and then it's your time to speak, ganon. Yun.
Ano pa ba? Yun yung gusto ko sa kanya. Ang dami niya approach actually. Siguro sa isa kong video, pag-usapan natin kung ano yung mga ginagawa na pa ng mga teachers, no, approach nila inside the class, no. So, yung next teacher ko is medyo may edad na. So like, ilang taon na ba siya? Siguro parang mga 40 plus or 50. Eto is hindi siya masyadong organized. Siguro one of the na hindi ko nagustuhan na teacher kasi parang ang dami naming mga time na nawa-waste inside the classroom. Meron siya mga ginagawa inside the classroom na parang feel ko hindi siya important or necessary. Like, for the first 15 minutes, isa lang yung ginagawa namin. Tapos parang kinikater niya lahat ng mga nonsense questions from the students, which caused delays. And <laughs> I think dapat hindi ganun eh. At saka medyo may pagka-chismosa siya. Like for example, may other teacher na papasok. Kinakausap niya, in-entertain, which is nasasayang yung time. Okay, yung mga bata nag-aantay sila. So, hindi ko masyadong gusto yung ganong attitude ng teacher. Okay. Another one, ano pa kaya? Next teacher. Etong teacher naman na to na next, hindi ko kasi siya masyadong nakakaano kasi parang pangalawang teacher na na palagi siyang absent for medical reason. Pero hindi lang yung sa kanya, it's like for her dad. So most of the time kasi guys, pag meron nag-substitute, tapos hindi siya English speaker, so ako na yung parang nag-assume ng responsibility. Kasi nga, paano naman mag-English yung mga substitute? So ako na lang, ganon. Which is, in a brighter side, parang nagustuhan ko din yon pag ako yung nag-assume ng responsibility kasi na-enhance yung skills ko how to handle a class. Ayun. And ano ba ba? Meron pa bang isang teacher? Yes. Ito na yung last na teacher. So itong teacher na to is very organized for me. Siya yung pinaka-organized of all the teachers that I have been working with. Meron siyang app doon sa, kasi meron silang big screen, no, sa television in front. So, meron siyang isang app na ginagamit na halimbawa nandito yung gagawin natin for the whole class or for the day. First, yung date, and then yung ganito yung unit 1, and then review this, ganon. Gusto ko yung app na yon na parang first time ko makita yon for the past 5 years. Okay? So, ang ganda, it's very organized. Halimbawa kung tapos na, para siyang naka, ano eh, bulletize, no? Okay, first activity, pag natapos na to, ina-uncheck na siya. Para may box doon. And then yung next, and then next. So, nakikita ng mga bata. Tapos meron siyang point system to motivate the students to talk and to participate. Although dito sa Spain, hindi kailangan ng ang tawag dito, mga motivation pa kasi very proactive yung mga bata. Pero gusto ko yun, meron siyang ganun, na hindi lang giving points, also taking away points. No? Kung halimbawa yung bata hindi siya nagbe-behave ng properly, ang tawag dito, nagde-deduct siya ng points. Yan. So maganda, maganda siya. I think yun yung na-appreciate ko sa kanya. And very motherly din, authoritative. And talagang binibigyan niya ng importance yung mga behavior ng mga bata inside the classroom. So, yun. So, iba't iba yung klase ng, minsan, no, as a language assistant, iba't iba yung klase ng mga teacher. Kailangan mo din mag-adjust once na nag-enter ka na dun sa classroom kasi parang yung environment is different from the others. Well, kung isang teacher lang yung nakatoka sa'yo, for example, for a year, mas madali yung ganun. Basta mabait yung teacher, no? Although lahat naman sila, okay naman. Ayun. And ano pa ba? Pero kung halimbawa, mas madaming teachers, parang yung personality mo mag-iba-iba din. Just like sa akin, kung halimbawa, nag-Ilocano ako kasi I speak almost five or four languages and then Italian. So parang kung gagamit ka ng isang language, magbabago-bago yung personality mo. So same lang din na parang kung pupunta ka sa classroom niya, ay, iba na yung environment, yung atmosphere, <laughs> ganun. Pag pupunta ka ulit dun sa kabila, ay iba din, no? Ganun lang siya. So ayan guys, dito na natin i-end yung video na to. Kung meron kayong questions, you can comment sa ating comment section. You can subscribe. Please subscribe sa aking channel, Nathaniel Travels. And you can also share this video. Hit the thumbs up button, share it to your friends and to your family loved ones. So ayan. So I think this is useful naman sa mga future teachers and language assistants dito sa Spain. Ayan. See you sa aking next video. Don't forget to check also my playlist, teachingenglishinspain. Ayan. I hope na nakaka-impart ako ng mga experiences and information na makakatulong sa inyo. Ayan. Thank you so much and see you. Bye!